Be, naka-video ka?
Oo.
Oh, picture muna kayo.
Saan ba ako?
Yan ang ano.
Ito na yan.
Kambal pala.
Picture.
Boy and girl.
Ha? 100 lang kay Phil. Lalaki siya.
Tandaan.
Ikaw, board, saan mo?
Nana, pairamin mo muna ka.
Ah,
Takpan yung ano, ding.
Magkano sa'yo yan?
Yan, yan, yan.
Ha?
Yung baby sa likod.
Ano man daw?
Ha?
Yan.
200 sa'yo yan.
Ah, picture, picture. One.
Tag-isandaan sila, ma. Tag-isandaan sila.
Sandali lang, ano ka nga?
Pare?
Girl and boy.
Babae, lalaki.
Kung ano lumabas?
Ah!
Ano, mamimili ka? Mamimili ka.
Para pala na Ay, ito na lang kaya ito.
Babae daw eh, sabi niya.
Ah, babae, 900 na ang kuwan.
Babae rin.
Babae.
Ay, hindi, 800. Ay, 1,000 na.
Hindi.
Okay na yan, Kuchi, ano.
1,000 lahat.
1,000.
Tatapatan ni Mama.
Oh.
Oh.
Ilan di?
Sukli mo muna si Mama Mark. 300.
Aga na, suklihan ko muna si Mamark.
Hati-hati kayo dyan, ha?
Babae tama.
Oh.
Magaling manghula to eh.
Ano sa'yo, Kuya Mamart?
Babae daw eh, sabi ni cutter eh.
Babae kaya, babae?
Basta 1,000 lang ah.
300 na lang kaya mo, Mark.
Ang tag 250, magiging 500 yan.
Kay kulang. Ano na?
250 na.
Sandali.
1-1.
1-1. Ilan sa babae?
Lahat na sila, kami lang ni Phil ang lalaki.
Lahat kami.
Oh.
Dalawa lang sila.
Bale.
1,000 kay Mama, 100 kay Phil.
Bale ang pre...
Wala ka ito kakasiwalit eh.
Magkano 1,000?
1-1 nga.
1,100.
1-1. 1. Una, saan yung 100?
Dari.
Buo pa, buo.
Nasa akin pa, wala pa akong binigay.
Wala.
Andito.
Na, ano nandito? Wala ka nga binigay kay nga 1-1 lang yan eh.
Wala pa, wala pa. Oo nga. O Kuya Mamart, pera nga ako ng 100.
Wala wag!
Bibigay si Phil.
Wag!
Hindi, wala ka, wala.
Wag!
Yes, kami yan. Hindi, bibigay ko mamaya.
Kumuha ka doon.
Oo, oh, one. Antaya, 1-1. 1-1 ang premyo. Be, oh. Picture muna kayo.
Dalawa lang sila Mama maghati dyan pag panalo sila.
Oo.
Hindi, 100 lang kay Phil.
Kaya nga, kaya nga.
200 lang sa kanya.
Ako.
Hindi! Ang taya ng girl, tsaka boy, yun hatiin.
1,000 kay Mama. Tatapatan nga ni Mama.
Tatapatan nga.
1-1 nga. Ngayon, ako magpaliwanag. Ikaw marunong. <laughs> Ang babayaran ko kay Lingling, 250. Babayaran ko kay Mano Rod, 250.
Ah, bangka ka.
Ang bayaran ko kay Mama, 300.
Siya ang bangka.
Panalo ka na?
Ang bayaran ko dito, 200.
Kung manalo si Pel, 200 lang.
Kung manalo si Phil, 100 lang.
Oh,
Panalo siya.
Plus taya niya.
hawakan nyo,
Pag
Ay, dog.
hawakan.
nanalo ako, red horse.
Oh, tapos si 1-1.
<laughs> Pag natalo ako,
Akin na! Picture mo. Oh, Mel.
Tama yung hula.
Hawakan mo. Ayan na magiging premyo.
Oh, yan.
Oh, picture.
Pinto.
Hindi, pakita mo yung 1-1.
500.
Pang Alfonso
Ha?
Picture lang yan.
na yan. John, pang Alfonso.
Saan mo dito, Ma?
Ay, sorry, sorry.
Aroy.
Pang Alfonso na.
Okay. 1, 2, 3. Isa pa. Okay.
Yay!
Girl, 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 girl! Girl, girl, girl!
Ah.
Girl, girl, girl! Girl, girl, girl!
Video.
Girl, girl, girl!
Naka-video ka?
Girl na girl na
Okay.
5!
Tayo kayo, tayo.
girl!
Malis
5!
Na girl!
ka dyan, ma. Kanila yan eh.
5! 4! 5!
Game.
4!
Girl na girl!
Wait lang, wait lang.
3! Tumatawag si Mama.
Sandali. Mama. Excited. I-ano mo ah. Game.
5!
Girl!
Game na.
Girl!
5!
Girl!
4!
5,
Girl!
Ano ba?
Yay!
4, itaas nyo. Game.
Yay!
Ano ba?
Again.
5, 4, 3, 2, 1!
Girl!
<laughs> Oh!
Boy! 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 Blue! Blue!
Ay, lalaki ka na!
Ala, lalaki!
Sandaan!
Talo board, sayang!
Ah, ito.
<laughs> Ha?
Ito ang ano, male.
Lalaki na naman.
Lalaki.
Lalaki nga.
Baka babae talaga.
Ay, kasi ang panaginip, baliktad yan.
Ano to? Ha? Pabaliktaran. Yung pala.
Ay, pag lumabas yung babae, may
Ha?
Balik ka.
utang kayo sa akin, ha?
Oh, may utang kayo.
Oo, pag ganon.
Balik nyo ha.
Kain na, kain na.